What's up? It's your boy Silento.
Magandang araw mga bata! Pag-aaralan natin ngayon ang Mathematics two, unang markahan, ikalimang linggo, Module five, Aralin two. Identifies, reads, and writes ordinal numbers from first to the twentieth object in a given set from a given point of reference. Ang module na ito ay tungkol sa pagkilala, pagbasa at pagsulat ng mga ordinal numbers mula sa una, first, hanggang sa ikadalawampung twentieth position ng bagay sa ibinigay na punto ng sanggunian. Mas mabuting may kaalaman sa bilang one hanggang twenty upang madaling makasunod at maintindihan ang araling nakapaloob dito at masagutan ng maayos at tama ang mga pagsubok na kaakibat nito. Sa pagtatapos ng mga aralin ito, ikaw ay inaasahan na may lalarawan, makikilala, mababasa at may susulat ang mga ordinal numbers, una, first hanggang ikadalawampung twentieth position. Sa araling ito, mapapalawak mo ang iyong kaalaman sa paglalarawan, pagkilala, pagbasa at pagsulat ng mga ordinal numbers mula sa una, first, hanggang sa ikadalawampu, twentieth position gamit ang mga titik, bilang, kulay at hugis. Bilangin ang mga bilang at sabayan ng palakpak ng dalawang beses. Sundan ninyo ako. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Very good. Pag-aralan ang larawan. Tingnan ninyo ang pagkakaayos ng pila ng mga scouts.
Ilan ang mga scouts na nasa pila? Very good! Meron itong bilang na twenty. Sino ang nasa unang pila? Magaling! Si Dan. Sino naman ang nasa pangalawa? Very good! Si Roy. Sino ang pangatlo? Tama! Si Carl. Sino ang hulihan? Magaling! Si Kat. Ano ang posisyon ng nasa hulihan? Very good! Nasa posisyong twentieth. Sino ang pang-ikalabing dalawa? Tama! Zizel. Ano ang posisyon ni A J? Correct! Ninth. Sino ang nasa ikalimang posisyon? Very good! Si J V. Isulat ngayon ang posisyon ng mga bata ayon sa larawan. Tingnan ninyo ang mga nakalarawan. Iyan ay mga batang scouts. So, ang gagawin ay halimbawa, ang posisyon ni Roy ay nasa second. Okay, ready? Number one. J V. Anong posisyon ni J V? Correct. Fifth. Ano naman ang posisyon ni A C? Tama. Seventh. Ang posisyon naman ni Fel? Correct. Tenth. Ano naman ang posisyon ni Zell? Magaling. Sixteenth. Eh si Lynn. Anong posisyon ni Lynn? Magaling. Thirteenth. Ano naman ang posisyon ni Beth?
Very good! fourteenth. Tingnan naman ang posisyon ni Dan. Tama! First. Number eight. Ano naman ang posisyon ni Jem? Magaling! fifteenth. Eh si Mel? Magaling! Eight. Ang posisyon naman ni Roy. Very good! Second. Ang ordinal numbers ay ginagamit sa pag-aayos o pagsusunod-sunod ng mga posisyon ng mga tao, bagay o larawan. Basahin at pag-aralan. Makikita dito ang bilang sa simbolo, ordinal number sa Tagalog, simbolo sa Tagalog, ordinal number sa English, at simbolo sa English. Pag-aralan ninyo ang mga to. Pagkatapos pag-aralan ang mga to, sagutin naman natin ang susunod na pagsasanay. Ano ang posisyon ng bawat hugis sa kahon? Sagutin ang bawat sitwasyon. Makikita sa baba ang mga posisyon ng bawat hugis. Okay, sagutin natin. Bilang one. Kung ang kahon mula sa kanan ay nasa ikalabing apat na posisyon, ano naman ang posisyon ng X? Kung ang kahon mula sa kanan ay nasa ikalabing apat na posisyon, ano naman ang posisyon ng X? Magaling! Nasa posisyon ito na seventeen. Number two. Kung ang smiley mula sa kanan ay nasa ikadalawampung posisyon, pang-ilan naman ang cylinder? Kung ang smiley mula sa kanan ay nasa ikadalawampung posisyon, pang-ilan naman ang cylinder? Very good! Nasa posisyong seventeenth. Number three. Kung ang crescent mula sa kaliwa ay nasa ikalabing tatlong posisyon, pang-ilan naman ang arrow? Kung ang crescent mula sa kaliwa ay nasa ikalabing tatlong posisyon, pang-ilan naman ang crescent? Very good! Nasa fifteenth posisyon.
Next, number four. Kung ang star mula sa kaliwa ay nasa ikalabing-anim na posisyon, pang-ilan naman ang krus? Kung ang star mula sa kaliwa ay nasa ikalabing-anim na posisyon, pang-ilan naman ang krus? Tama, nasa posisyon eighteen. Next, number five. Kung ang kidlat mula sa kanan ay nasa ikalabing dalawang posisyon, ano naman ang posisyon ng puso? Kung ang kidlat mula sa kanan ay nasa ikalabing dalawang posisyon, ano naman ang posisyon ng puso? Very good! Nasa nineteenth posisyon. Pag-aralan naman ngayon ang mga posisyon ng bawat hugis. Isulat ang simbolo ng ordinal number na naaayon sa kahon. Ang una ay ginawa na para sa iyo. So, ang nakalagay sa una is first. Ano yung kasunod? Tama. Second. Next. Third. Fourth. Fifth. Sixth. Seventh. Eighth. Ninth. Tenth. Eleventh. Twelfth. Thirteenth. Fourteenth. Fifteenth. Sixteenth. Seventeenth. Eighteenth. Nineteenth. Twentieth. Very good kung ganyan ang inyong sagot. Sagutin naman ang mga tanong. Ako ay isang ordinal number bago mag-fourteen. Ano ako? Ako ay isang ordinal number bago mag-fourteen. Ano ako? Tama. thirteen. Number two. Ako ay isang ordinal number pagkatapos ng nineteenth. Ano ako? Ako ay isang ordinal number pagkatapos ng nineteenth. Ano ako? Tama, twentieth. Number three. Ako ay ordinal number sa pagitan ng thirteenth at fifteenth. Ano ako? Ako ay ordinal number sa pagitan ng thirteenth at fifteenth. Ano ako? Magaling! fourteenth.
Kung ang ordinal number ay sixteenth, ano ang kasunod niya? Kung ang ordinal number ay sixteenth, ano ang kasunod niya? Tama, seventeenth. Next, number five. Ako ay ordinal number pagkatapos ng twelve. Ano ako? Ako ay ordinal number pagkatapos ng twelve. Ano ako? Very good. thirteenth. Hanggang dito na lamang mga bata. Salamat sa inyong pagkikinig. Paalam!